Boss, kilawing bangus naman without gata. Puro kasi may gata yung gawa mo. Paki-request naman. So ayan, dahil sa request ng ating followers, ayan, bumili tayo ng dalawang pirasong bangus, 1 kilo, medyahan po. So ang ginawa natin, pinalinis na po natin sa palengke para mas mabilis ang trabaho kaysa tayo pa ang gagawa. Ayan, pinakaliskisan na rin natin at pinabunlis na rin natin, mga idol. Ayan, kagaya niyan. Para mas mapagawa tayong kilawing bangus na walang gata ayon sa request ng ating followers. So ayan ang ating pinabunlis na bangus, tinanggalan na lang natin rito sa bahay, inayos na lang natin, tinanggal natin yung mga tinik sa dulo, sa ilalim, syempre tayo na ang gagawa nun para makuha rin natin yung tamang hiwa pagka tayo ay gumawa ng kilawin. Ayan, kaganyan, ganyan lang po ang hiwa natin, hinati natin sa gitna at hiniwa natin ng medyo manipis na medyo pa-slanting ng konti. Syempre, pangit naman pagka medyo durog ang ating kilawin, mas maigi na rin yung medyo makapal-kapal ng konti para mayroon naman tayong nakakain pagka ito ay ating pinulutan, mga idol. Ayan, syempre hindi lang naman pulutan ang kilawing bangus, masarap din po ito iulam. At syempre una-una, dahil nahiwa na po natin ating bangus, nag-prepare na rin po tayo ng ating luya. Syempre mas marami luya, mas masarap. Ayan, at syempre yung ating white onion, siniwa na rin natin. At meron tayong kalahating red onion, siniwa na rin natin para masarap. Isang white onions at saka isang red onions. At meron tayong siling labuyo, mga limang piraso. Meron tayong dalawang pirasong siling panigang o siling haba, hiniwa na rin natin. Sama-sama na po yan, mga idol. So meron tayong pipino, hindi na po natin binalatan, isang piraso, pero tinanggalan po natin ng buto. Dahil pag hindi natin tinanggal, ito po ay nagtutubig at nawawalan ng lasa ang ating kilawin. Siyempre huwag mag-alala doon sa buto dahil kinakain naman po natin yan, wala pong nasasayang rito sa pipino. At hiwain lang po natin based po sa gusto natin laki ang ating pipino. At siyempre meron tayong spring onion, hindi po nawawala yan dahil yan ay isa sa nagpapasarap sa ating kilawin. So siyempre ayan, una-unang gawin natin, nilagyan natin ng asin at medyo maraming suka ang ating bangus at hinalo-halo natin, pigaan natin, pero hindi naman po yung piga-piga kasi pag pigang-piga madudurog din po yung laman. So yung tama lang, yung medyo matanggal yung suka at parang hinugasan lang po natin muna sa suka ang ating hiniwang bangus. At syempre pagkatapos natin hugasan sa suka, naglagay na rin tayo ng konting asin. At higit sa lahat dapat may kalamansi, siguro mga 20 piraso or 15 piraso para mabango. At syempre nilagay na rin natin ating sibuyas, bell pepper, syempre yung ating pampa-aromatics, ayan, ating sili sigang, siling labuyo. At nilagyan rin po natin ulit ng suka, syempre para mababad siya sa suka at para yung mga natitirang mga tinik ay maluto na. So ayan, at syempre nilagyan natin ng konting asin at timplada at syempre spring onion, ayan. At nilagay na rin po natin ang ating pipino na hiniwa natin, mga kabarangay, ayan. So ayan, ganyan lang po tayo maggawa ng pampulutan na kilawing bangus na talaga namang napakasimple lang at napakadali lang gawin, mga idol, na kahit sino sa atin ay talaga namang marunong na. So pinakita lang po natin ang ating diskarte dahil based po sa request ng ating followers. So ayan, luto na po. Ay, luto na. So ayan, tapos na po. Okay na po ang ating timplada ng ating kilawing bangus. Ayan, with matching, syempre meron kunyari tayong design dyan. Ayan, at maraming maraming salamat po, mga kabarangay. At sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, nasa comment section po yung link ng Shopee. Ayan, salamat.